Isang umaga, kahit hindi ko gawain maligo ng maaga, ay napaligo na ako. Bagong sahod kasi ako at balak ko manglibre at kumain sa labas. thirty minutes na kaming ready ni Ichang Bunggan. Nagpa-V I P pa si Boy Skincare. Sabi ko dapat mag-matured na siya. thirty-two years old na siya next year. Pero parang bata pa rin siya. Ako na lang kasi yung sumasahod sa amin. Kaya ako na lang ang nanglilibre. Bago kami umalis, shoutout nga pala sa mga manok na to. Malapit na naman ang piyesta kaya fried chicken na naman kayo. Naglalakad na kami papunta sa kalsada. Dahil lobat si Blooming, wala kaming choice kundi mag-commute. Halos thirty minutes din kami naghintay na may dumaan na jeep. Wala pang ibang nakasakay at kami nga pala ang first customer. Malambing talaga si Boy Skincare lalo na kapag nililibre. Hindi tumabi sa amin si Ichang Bugan kasi kachat niya yung jowa niyang anime. Syempre dahil ako ang nagyaya, sagot ko lahat kahit pamasahe. Habang nasa biyahe nga kami, nadaanan namin yung Saint Joseph seven. Dito nga pala nakatira si Boy Susi. After thirty minutes na biyahe, andito na kami sa bayan. Napahiya pa nga ako ng todo kasi hindi ko alam kung paano buksan tong pinto. Ang ibig sabihin pala ng pool ay hihilahin. Akala ko kasi tulak. Kaya naman pagpasok ko sa loob, namili na ako ng mga orderin namin. Syempre dahil mabait ako at inspirasyon ako sa kabataan, sabi ko kahit anong order nila, orderin nila. Sa cellphone na nga pala umorder si Boy Skincare. Pero ako na rin ang nagbayad niya. Kaya pumila na lang sila para sa order ko. Pinasabi ko nga kay Ichabuga na keep the change na lang yung sukli. Kaso di niya siguro narinig kaya binalik sa akin. Tamang maritisan lang muna kami dito habang naghihintay ng order. Meron kasi kami nasagap na chismis. Meron kasi isang vlogger na pagkatapos naming anuhin ay bigla na lang ano, eh basta. Comment nyo kung gusto nyo malaman. Maya-maya lang dumating na pala yung order namin. Chow pan kay Boy Skincare. Lauriat naman kay Ichang Bunggan. Lauriat din ang sa akin. Hindi ko alam kung tama ba yung pagbasa ko. Sinong nakakalam? Ano kaya pangalan ng babaeng nasa poster? Ayan siya, oh, siguro model siya ng Chowking. Kung meron Chowking, meron di bang Chow Queen? At aba, syempre kapag nasa kainan kami, hindi hindi pwede mawala ang aming secret weapon. Tenen! Syempre, kanin. Pag masarap ang kinakain, hindi kami pwede mabitin. Okay lang kumain ako na madami. Kasi pagkatapos na, magpa-fasting naman ako. Halos ako nga lang bumawas sa kanin ko. Mabagal kasi kumain si Ichang Bunggan kasi nakakutsara tinidor pa. Si Boy Skincare naman, imorder pa ng soup. Tanong ko lang, ako lang ba okay din? Hindi ko kinakain tong bilog na to kasi meron ako naaalala. Kung ano yung naalala ko, naaalala din ni Boy Skincare. Pero gabi-gabi daw siya kumakain neto. Samantala si Ichang Bunggan naman, hindi makarelate. Siguro dahil hindi ganyan yung kulay nung kanya. Charot! Syempre dahil inspirasyon ako sa kabataan, imbis na magsayang na pagkain, ite-take out ko na lang to. Ibibigay ko na lang sa tito ko na si Boy Ubo. Grabe, sobrang ganda ng bag ko, Louis Vuitton, three thousand ang bili ko dyan. Tapos paglalagyan ko lang ng kanin, tingin ko original to kasi ang mahal eh.
Thank you, Kuya Dugs. Thank you, Kuya Dugs.
Nag-thank you na sila sa akin, akala ko okay na. Pero humirit pa si Boy Skincare para daw sa lolo niya. Kaya ayan, ako na rin nagbigay ng pang-take out niya sa lolo niya. Inabot na nga kami ng tanghali at sobrang init na. Bago pa masunog ang balat ko, tumakbo na kami papunta sa jeep. Sakto, tatlong pasahero na lang ang kulang at aalis na ang jeep. Hindi na naman tumabi sa amin si Ichang Bunggan kasi iniisip niya baka magbasa kami ng message ng jowa niya anime ang profile picture. Ay pag-uwi ako na naman na nagbayad. Sobrang kabusugan, nakatulog na nga pala si Boy Skincare sa biyahe.
Para po.
After twenty minutes na biyahe, nakauwi na agad kami. Kapag kasi talaga pauwi, mabilis na ang biyahe. Pagka-uwi ko, ay hinanap ko agad ang tito ko na si Boy Ubo. Kaso bigla ako nalungkot sa nabalitaan ko. Nagpabunot pala ng ngipin si Boy Ubo. Sobrang payat na nga niya kasi hindi siya agad nakakain. Kaya naman nilabas ko na yung takeout ko para ibigay kay Boy Ubo. Sabi ko, pwede niya itong makain kasi malambot naman tong balls na to. Bukod sa nabunutan siya ng ngipin, medyo inuubo-ubo nga din siya. Pero nararamdaman ko na pinipigilan lang niya. Baka naman pwede pakisabi sa comment section, get well soon Boy Ubo. Sana gumaling na si Boy Ubo. Shout out kay Asalea Bansuan, Alexander Echigoyen, Ellen Pearl Armanyo, Yana Bianca Dalumpines, at kay Marilu Meloy Barredo.